So, nandito na naman kami ng aking mister, mga lod guys. Ang dami talagang masarap na mga seafood. So, ayan, mga lod guys, mapapaulalam ka talaga sa dami mong pagpipilian at hindi mo na alam kung ano ang bibilhin mo. Kung marami ka lang budget, ay nako, ang sarap talaga mamili ng sobrang dami. So, ayan. So, kami talaga, mga lod guys, ay kami ay tabi ding dagat. So, ito, mga lod guys, mahilig kami sa seafood. So, ayan, mga lod guys, hindi talaga kami nagsasawa ng aking mister. Lalong-lalo na si mister, mga lod guys, hinding-hindi nagsasawa yan ng mga isda. So, ayan, mga lod guys, hindi mo talaga akalain na sobrang daming isda na naman ngayon. Ayan, maraming crab, sipon. Malilito ka na lang talaga kung ano ang bibilhin mo dyan. So, ayan, mga lod guys, sabi ko naman kay mister na bumili kami ng octopus. Yun ay ang tawag nito sa amin, tabugok. So, tabugok ang tawag sa amin yung octopus na yon. So, ayan, mga lod guys, ang daming octopus, pusit. So, ayan, mga lod guys, maraming malalaking pusit at maliliit na pusit. So, ayan, mga lod guys, sabi ko kay mister na bumili kami ng pusit at octopus. So, ayan, hindi ka talaga magsasawa pag makikita mo yung ganito, mga lod guys. Sobrang tuwang-tuwa mo pa dahil marami kang pagpipilian sa sobrang dami mong makikita mga seafood. So, ayan, mga lod guys, ang dami-dami talaga. Ayan, sabi ko talaga kay mister na gusto kong kumain ng octopus. So, mahilig ba kayo dyan ng octopus, mga lod guys? So, nakikita mo naman yan, mga lod guys, ang lalaki ng mga isda na yan. Ang sarap gawing tinola ang mga isda na yan, mga lod guys. Sobrang dami, mga lod guys, malilito ka talaga dyan. Ayan. Malilito ka na lang kung ano ang bibilhin mo. Ayan, mga lod guys, pag kami talaga pumunta ni mister ay sisiguraduhin namin na may bitbit kaming budget. Kasi gusto ko kasi, mga lod guys, ay makabili kami ng tamang-tama lang sa aming ref. Ayan, ang sarap ng mga isda na yan, mga lod guys. Panoorin nyo na lang sa mahilig sa seafood dyan.
Ay, magstawa, isa po. Ano pa?
Bubok.
Tabugok. Ano pa? Ha?
Noko.
Noko.
So dyan, mga lod guys, tinatanong ako ni mister kung ano ang bibilhin daw na mga ulamin namin. So ayan, mga lod guys, nagsasabi na nga ako kay mister na bumili ng pusit. Ang tawag nito eh, yung <laughs> tabugok sa amin, octopus pala. <laughs> So ayan, mga lod guys, ang dami kong sinabi kay mister yan. Total, may budget naman si mister na pambili ng ulam. So ayan, mga lod guys, sinusulit-sulit ko na ang pagbibili ng mga seafood dyan.
Hey.
Ito din yan. Ito na tayo, bili tayo.
Oh. Yan ba yun da?
130.
Sige na, bili ka na. Sarap. Yan, lalaki oh.
May 120 doon.
Kagbalik-balik, di makampalit.
130 ito ba? 120.
Daming isda din.
Dalawa go.
Tatluin mo na. Lalaki niyan.
Ano ba?
360 daw da.
360.
366 eh.
Ano, gusto mo yun?
Doon na yung maliit lang.
Tulingan, palit ka? Panggatos ng kilo.
Ha?
Gatos kilo.